Yung problema pala doon sa Ninoy Aquino International Airport, mga igsoon, kung saan daan-daan mga pasahero apektado po ng baggage handling system technical issue. Since October 18 pa pala yan. Sus, porbida. So sinabi po ng Cebu Pacific, 800 bags apektado po ng glitch na yan kahapon, October 22. Sige nga, ang Cebu Pacific din doon. May number ka, di ba, kay Ma'am Carmina Romero? Tawagan natin. Kasi Cebu Pacific ito eh. Apektado po sila, bayan. Buti na lang, hindi ako nakasakay doon. Kung hindi, ako, ewan ko na lang. May dala-dala akong gamot dito ngayon. Nahihilo pa ako. Baka siguro magsusuka na ako doon sa... Ay, sus, porbida. Sasakit ang ulo mo. Ay, stress. Ika nga, no? So, marami pong mga pasaherong naapektuhan. Yung iba, eh, meron pang ano, may mga connecting flights pa sila. Domestic ito eh. And similar options ay provide sa mga pasahero for international flights along with ito mga delivery services sa mga pasahero with onward destinations. Ay, ito na, sandali lang.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Si Attorney Chris Bendijo, Head Executive Assistant po ng Manila International Airport Authority, makakausap natin. Attorney Chris, maayong buntag.
Hi, Sir Aljo, maayong buntag.
Oko, so may nahitabo ato, Attorney. Ano nangyari dito sa problema ng baggage handling system? Technical issue. Naayos na ba yan, Attorney Chris? Diyan sa NAIA?
Actually, Sir Aljo, naapektuhan lang yung baggage handling, no? Pero technically po, hindi po yung baggage handling talaga yung nag-malfunction.
Okay.
Meron po kasing screening na device, no, na nakalink sa ating baggage handling. Yun po yung nag-malfunction kung kaya't naging manual, no, yung lalagay ng bagahe, no, para doon siya dumaan sa working, no, yung hindi nagma-malfunction na screening device. Kung kaya't nagkaroon ng ganitong problema dahil if you can imagine, kung manual talagang gagawin ito, talagang magkakaroon ng delay sa pagpoproseso ng ating mga bagahe.
Ano yung screening? Parang anong ini-screen yan? Makina din ito? O, ano ito, Attorney Chris?
Tama po. Ito rin po yung dadaanan ng ano, no, ng ating mga bagahe. Ito po ang magsi-screen sa ating mga bagahe, no.
Oh.
Pero dahil nga po yung isang lane nito ay nag-malfunction, kung kaya't kinakailangan yung mga bagahe na dadaan po sa carousel na to, sa linyang ito, ay mano-mano pong dadalhin doon po sa gumaganang screening.
Oh.
Kaya po nagkaroon ng ganitong baggage handling problem po.
Oh, okay. Ilang units ba meron ng screening machines meron ng NAIA ngayon?
I do not have the exact number, Sir Aljo, no?
Ah, okay. Okay, opo.
But in terms of yung ano po, no, ito pong NNIC sa kanilang investment, kasama po yan sa kanilang pre-procure.
Oh, okay.
Ito po yung tinatawag nating redundancy na kanilang gagawin, no? So ibig sabihin, moving forward, sana pag dumating na yung kanilang in-order, kapag ka may ganitong mga nagmamalfunction, meron pong alternative, no? Meron pong sasalong redundant process na doon pa rin po dadaan yung bagahe. Hindi na po siya kailangan manual gawin. In fact po, ongoing na po yung construction nila para doon sa housing na additional na screening devices. Kaya lang po, nangyari nga po itong pag-breakdown nitong screening device natin since yesterday po.
Okay. Pero nung hindi pa na-turn over yan sa NMIC, tama ba? New Manila International.
NNIC.
Opo, tama, no?
New NAIA po.
Okay,
Dalawang N po, November, November.
No, okay. Itong bagong pamunuan na lang ng NAIA natin. Ilan pong screening machines meron po dyan, sir?
Sa pagkakalam ko, meron pong 5 na screening devices po dyan. No? Kaya lang po, nakadistribute po ito kasi marami po yung carousel ng ating baggage handling. No? So after natin mag-check-in, yung ating pong bagahe ay dadaan sa mga carousel. At after pong dumaan sa screening device, doon po siya masasort kung saang eroplano po siya ikakarga. No? So, yung pong isang linya dito, ito po yung kumbaga bumigay, kung kaya kailangan pong idaan yung bagahe doon sa ibang screening device na gumagana po.
Okay. Okay. Naayos na ba ito, Attorney Chris, ngayon? Wala na problema?
Actually, sir, kukuha pa lang po ako ng update ngayon. Sa totoo po, nag-food poisoning po kasi ako since yesterday.
Uy!
No? So, ngayon po, opo, pero papasok po tayo sa airport dahil gusto po ni GM ma-update po tayo kung ano po yung nangyayari sa Terminal 3 po.
Ano, nasa bahay ka lang? Okay, sige. Keep us posted na lang, Attorney Chris, at magpahinga ka. May sakit pala si Attorney Chris, ha? Sige, sir. Pwede may tanong, isa na lang. Kumusta na yung mga sasakyan muna, yung mga iniwan dyan sa mga paradahan kung saan eh, marami yata mga unclaimed at matagal nang nakaparada dyan ang mga sasakyan?
Tama 'yun, ano no? Tama 'yun, Sir Aljo, no? Meron na po tayong parang initial advisory mula sa ating OGCC na talaga pong kinakailangan natin ng judicial proceeding para ma-abate po ang mga nuisance na ito, no? Meron po kasi tayong mga napadalhan dito na 6 po na registered owners. Yung 5 po dito ay bumalik na wala pong tatanggap, no? At hindi naman po sa pag-ano, pero medyo foreign sounding yung kanilang mga pangalan. At kung titingnan din po natin yung kanilang entry sa parking facility, ito din po yung kasagsagan nung ano, no, nung ating COVID pandemic, no. So inaalam po natin kung ano ang pwede natin gawin na hindi naman po natin nilalabag ang proseso.
Okay. Thank you, Attorney Chris. Pagaling ka. Attorney Chris Bendijo, Head Executive Assistant ng Manila International Airport Authority.
Thank you, sir. Magandang umaga po.
Okay? Magandang umaga.
Good morning!
Ano na ito? New NAIA Infrastructure Corporation or NNIC. Yun.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Sige, kukuha tayo ng pupunta pala siya sa opisina. Kasi nasa ano na po yan eh, private na kumpanya nagpapatakbo ng ating pong main gateway dito po sa Pilipinas, ang Ninoy Aquino International Airport. Cebu Pacific na lang, si ano Don, si Carmina Romero, may number tayo sa kanya eh. Kasi naapektuhan po rito ang Cebu Pacific. Okay. Matagal na pala yung may problema, maintenance nitong baggage handling system na yan na nagkaroon ng technical issue dyan sa Terminal 3. So ngayon, isa ito sa inuuna for procurement na ng bagong pamunuan ng Ninoy Aquino International Airport. Oh. Dati, inayos na yan pero yung mga spare parts nga talagang matagal nang dumating. O ngayon, eh, problema na ngayon yan ng bagong pamunuan nga ng NAIA. Sige, aantayin na lang natin ha, ang Cebu Pacific kung na okay na ba yung mga bagahe nila dyan. Okay. September 14 nang nag-operate na itong New NAIA Infra Corporation and rest assured yata they have already procured itong ilang mga pyesa immediately since the consortium is not bound yata dito sa batas. May batas sa Republic Act number 9184, Government Procurement Act. Dapat mabilis na yan. Anyway, balikan lang natin po itong problema natin sa NAIA.
Pwede naman talagang bilhin yan ng New NAIA Infra Corporation dahil hindi na sila dadaan dito sa napakahabang proseso ng procurement, Republic Act number 9184. May bidding pa yan, etc. Ang sinasabi dito ng NNIC, inaayos na nila closely, ha? At nakikipag-ugnay na rin sila with Cebu Pacific para po ma-minimize ang impact po ng mga traveler. So, patay tayo dyan.
DZXL 558.
Bibiyahe pa naman to si Don. Ulitin ko ha. Nako, Don! Dala ka ng maraming ano ha. Pasensya. Huwag ka uminom ng kape. Uminom ka ba ng kape? Hindi, no? Aba, minsan-minsan. Relax ka lang ha. Pagpunta mo ng ano, NAIA. <laughs> Ninoy Aquino International Airport ha. Lalo na kapag sasakay ka sa Cebu Pacific. Doon nagka-problema eh. Sos, porbida, no? Buti na lang talaga hindi ako na, sos, nadamay pa ako dyan. Ako, ewan ko lang. Hindi ko pwedeng tawanan yan. Talagang sos. Ha? Magkatotoo nang magbe-maintenance na ako dyan. <laughs> Sa stress. Ay! Hoy, nako, ano ba ito? Eh, binabatikos na naman tayo, bayan. Ha? Binabatikos tayo. Worst airport sa buong mundo. Na Ninoy Aquino International Airport. Hanggang kailan ba itong tawag nito? Ang problema natin dyan sa airport natin? Oo. Ay, nako. So, sige, yung Cebu Pacific Tech, na okay na ba yun? Tawagan natin doon, ha? Okay.
DZXL 558.